Eto na naman tayo. At muli ay inihabol bago lumubog ang araw. Natapos ang tatlong antena. Red antenna version 2. Ang frequency range niya ay 158 to 168. So, 155.5 ang sentro. Ang normal niya kasi ay dapat 154.5 to 156.5. So, yung magkabilang dulo, bonus na lang yon, 158 to 168. Ayun. Ay, mali pala. Hindi pala yun ang sentro. 158 to 168. Ano ang sentro nun? Ba ay kayo na ang mag-compute kung ang sentro. <laughs> Ayun. At maganda dito ay kaya kong isentro kung anong gusto nyong frequency. Ay, yun ang gagawin kong sentro. Hihilutin nga lang ang magkabilang dulo. Kung let's say kagaya nito, 158 to 168. So, mga 163 ang sentro nito. Ganun, 164. Ang normal kasi dapat tatlo lang eh. Let's say 145 ang sentro. Sa amateur, dapat ay 144 to 146 lang. Yan ang normal. At talagang mahagod mo doon ang good reflected, good phase, at excellent SWR. Pero pag humahaba na ang frequency range, ano na lang yon, bonus na lang yon. So gagamitan na lang ng hocus pocus para mahilot din ang good SWR, good return loss, at good phase angle. So kagaya nito, nahihilot ko naman siya mula 158 to 168. Okay. So ayun, kaunting tip lang sa mga baguhan din gumagawa ng antena. At doon sa mga veterano na, ay alam ko namang alam na alam na nila yan. Akin ay doon sa mga baguhan na gustong mag-aral at matuto. So ayun. At salamat, salamat. Paki-like naman dyan. Mabuhay! 73.
Gabi na.